Hi everyone, this is Oscar here again from Liwaliw Travels. Uh, dito kami ni ano ngayon eh, ni Morlac, no? Dito sa favorite spot namin sa Nose Hill. Uh, parang ano siya eh, uh, Little Tagaytay sa Pilipinas, no? So dun sa banda dun makikita mo yung uh, overview ng Calgary dun, no? Makikita mo. So masarap mag ano rito eh, pinapasyal ko si Morlac eh. Anyway, um, itong video na to, um, samantalahin ko na, no? Pasok tayo dito sa loob. Samantalahin ko na na gawin itong video na to. Uh, ayan, no, si Molak parang bitin pa kasi siya sa sa paglabas eh. Ala, ala. Gusto pa lumabas. Uh, samantalahin ko itong video na to uh, kasi para sa ating uh, uh, take advantage ko na itong video na to um, para lang dun sa ating uh, mga travel agent, no, yung ating mga affiliates, no, uh, sa iba't ibang uh, parte ng uh, Canada especially, no, tsaka sa U S. I would like to take advantage of this kasi so bali uh, gusto ko lang i-share sa inyo na dito sa Canada meron tayong mga affiliates, uh, freelance travel agent na associated sa atin sa um, Liwaliw Travels. Kaso uh, may mga travel agent tayo <laughs> nagkakaroon ng issue, uh, yung mga nag-i-inquire sa kanila dahil nasasabihan sila na scam sila, eh napapakyo pa sila. <laughs> So, um, just for the sake of, of this uh, video, uh, share ko lang sa inyo na ang Liwaliw uh, Travels is meron tayong mga freelance travel agent sa iba't ibang parte ng U S, Canada, at actually sa ibang bansa pa, no? Uh, kasi pagka may mga nag-i-inquire, tinatanong sila uh, kung legit ba sila or um, talaga bang, ayun nga, legit ba yung kanilang travel agency. Eh, siyempre, nagka, nagtatanong ng ano yan eh, ng kumbaga information sa agency, no? Uh, kaya nga, importante, importante yung sinasabi ko sa inyo guys, yung branding, no? Uh, sa ating mga negosyo, kahit na anong klase ng business, no? It is important that we connect sa ating mga audience, sa ating mga clientele. Kasi uh, kapag hindi natin nagawa yon, hindi nila tayo nakikita. Although kung meron kayong mga virtual assistant, um, dapat nagsho-show up ka rin, pa rin kayo sa inyong mga social media platform. Kasi wala na tayong magagawa eh. Sinabi na ng mga eksperto yan na in order to compete uh, twenty twenty-five onwards sa business, you need to be in the social media and you need to create a content uh, related sa business na ginagawa nyo. So, yun yung mga cases natin, no? Um, sa ating mga freelance travel agent na yon, nasasabihan sila na scam sila. Uh, although, ano sila sa amin, um, affiliate sila, travel agent. Yung platform namin, platform nila is parehas lang sa amin. Uh, kaya nga yung patuloy kong sinasabi sa inyo, lumabas kayo, no? Get out of the social media, and once in a while, hindi naman lagi, once in a while, uh, your clientele need to see you on your social media account na talagang nakikita kayo, nagbibigay kayo ng value, nagsishare kayo sa, sa inyong mga social media. Otherwise, talagang ganyan ang mangyayari, no? So anyway, I'll take advantage of this. Uh, sabihin ko na yung ating, although marami, no? Marami talaga, hindi ko masasabi lahat. Yung ating mga freelance travel agent, franchisee, uh, all over Canada and some part in the U S, no? So ito yung uh, Easy Travels, uh, located in California, U S. Uh, Coco Travels uh, dito sa Edmonton. Also, uh, Lifestyle and Travels, no? Uh, dito rin sa Edmonton yan, no? Um, dito naman sa part ng Nipa, Nipawa o Niwapa ba yon? Uh, Manitoba, we have the Christine Travels and Tours as well as the uh, Blessed Travels and Tour. Yan po ay mga affiliate uh, freelance travel agent namin na associated sa Liwaliw Travels po. Pag nakita nyo po ang uh, mga logo nila, minsan ipapaskil ko po, no? Uh, para makilala nyo na ang company na yan is uh, part of Liwaliw Travels po, no? Uh, Simple Tours and Travels, uh, nasa Dubai. Uh, also the uh, Tres Marias Travels, Manila, Philippines. Uh, affiliate sila or mga travel agent natin, freelance travel agent. Uh, T J Travels and Tours, Calgary. Infinitum Travels and Tours, no, sa Vancouver. Marami pa kami, no. Actually, uh, the idea of the uh, plan no, dun sa aming uh, Canada Tours is sinasabi ko na madalas sa video na para dalhin sila in one umbrella, no, lahat ng freelance travel agent natin at franchise travel agent under Liwaliw Travels po, na makita nyo po yon. Uh, may lalagyan na namin sila ng uh, affiliate siguro. Lagyan na namin sa kanilang website kasi ang website ng Liwaliw at website ng aming mga freelance travel agent is identical po, halos kaparehas na parehas. Kaya um, yon, uh, yung mga nabanggit ko, uh, or maglalagay kami sa website na Affiliate with uh, Liwaliw Travels. They are a legit company travels po, no? Tandaan niyo po yan. So, yeah, uh, just did take advantage of this uh, opportunity na i-share sa inyo. Dahil yung mga um, nag-i-inquire uh, doon sa ating mga travel agents, nasasabihan sila na scam sila, which is uh, part of Liwaliw Travels po sila, no? Anyway, maraming maraming salamat. You guys have a great day. Ciao, bye.